Lubos na natuwa at uh, na-excite po. At alam ko, I don't only speak for myself, uh, but for all of the Pasigueños here, at sa lahat ng mga Pasigueño na matutulungan po sa araw na ito, at sa lahat ng Pasigueño na natulungan na po, dahil para sa kaalaman po ng lahat, uh, hindi ito yung uh, unang programa sa ilalim ng uh, Lab for All, kundi una na rin po silang nanggaling sa Barangay uh, Manggahan, Barangay Pineda at Barangay Santo Tomas. At libo-libo na rin po ang natulungan po nila. Maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, tumulong po sa opisina rin ni uh, First Lady, uh, sa lahat ng national government agencies, too many to mention one by one, uh, para maiksi na lang po ang aking uh, mensahe uh, sa mga kasama ko po sa L G U, uh, sa barangay. Uh, this would not be possible without uh, our collective efforts. Kaya sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Pero syempre, higit sa lahat ay uh, nagagalak po tayo, uh, hindi lang po sa tulong kundi sa presensya ng ating mahal na Pangulo at First Lady, uh, dahil nabalitaan po namin na sa dami na rin po ng uh, programa ng Lab for All ay uh, first time daw po nakasama si Pangulo mismo. Maraming maraming salamat po. I will not uh, prolong my message any further dahil alam naman po natin lahat kung ano yung uh, talagang uh, nilulook forward natin ngayong umaga na marinig din po ang tinig ng ating uh, uh, mahal na mga bisita. Kaya muli po, magandang umaga. Maraming maraming salamat po.
Kasama din po natin ang kalihim ng Department of Interior and Local Government, Secretary Benhur Abalos. Pagsamantalan nyo na po dahil uh, yung pagka-D I L G Secretary niya baka sa ilang araw eh ma mapalitan na at uh, gagawin na nating senador. Ang chairperson ng Commission, ang C H E D ng Commission on Higher Education, ang uh, chairperson na uh, Popoy de Vera, ang aking uh, classmate sa House of Representatives na kung uh, ilang taon, ang uh, ang Lone District Representative uh, Roman Romulo, Pasig City Mayor, ang ating host ngayon para dito sa ating uh, pagpupulong, Pasig City Mayor, Mayor Vico Sotto, At ang uh, talagang uh, kailangan na kailangan nating batiin dahil po itong Lab for All na proyekto na ito, na programa, hindi na proyekto dahil ang dami pinagkakalat sa, dito sa buong Pilipinas. Itong programa na ito ay ang First Lady, First Lady Liza Araneta Marcos. Ang mga L G U na magiging benepisyaryo nitong Lab for All program na ating uh, bibigyan at uh, magbabahagi ng uh, ilang mga equipment at tuloy din kasama rin ang mga serbisyo ng ating mga ahensya, kapwa ko na manggagawa sa pamahalaan, ating mga kababayan. Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Natutuwa naman po ako at sa wakas ay nakasama ko na sa Lab for All ang aking First Lady. Dahil po, papapaliwanag po ako. Dahil po, naririnig ko lamang sa mga report sa akin ang tungkol sa napakagandang proyekto ng aking may bahay. Ngayon po ay saksi na ako sa serbisyong dinudulot nito. Ang kalusugan po ay kayamanan. Walang silbi ang lahat ng yaman kung hindi maayos ang ating kalusugan. Ngunit para sa mga kapuspalad nating kababayan, higit na mas malaking pagsubok ang pagkakasakit. Lalo na ang mga nasang malalayong, nasa, masal, nasa malalayong lugar. Ayon po sa tala ng Department of Health, mayroon tayong higit na pitong libong tinatawag na geographically isolated and disadvantaged area. O tawag namin dyan ay yung mga GIDA. Ito po ang mga barangay o bayan na mahirap puntahan dahil malayo, nasa bundok, nasa isla, walang kalsada, na, ika, na dapat ay naikakabit ng mga daanan at tulay. Sa mga lugar po na ito, isang malaking hamon ang pagpunta sa clinic o sa ospital o sa health center. Dahil eh, napakalayo at napakalaking bagay. Dahil alam niyo po, ito ay naranasan ko nung ako'y governor ng um, Ilocos Norte, ay nakikita ko, pag uh, dumadating po ang mga pasyente, pupunta po doon sa provincial hospital, kahit na sa R H U, ay masyadong ma- malala na yung kanilang, kanilang sakit. Eh kako, bakit hindi sila pumunta ng mas maaga? At ang kanila ay napakahirap. Dahil pagka ikaw, eh marami kang, may alaga kang bata, maghahanap ka na mag-aalaga. Kung nagtatrabaho ka, mag-off ka muna, mag, uh, magli-leave ka muna. Tapos, yung pamasahe. At uh, lahat ito, eh, isang buong araw, kuminsan dalawa, tatlong araw, napakalaking bagay. Kaya po, ang aming naiisip ay imbis na antayin natin ang mga nagkakaroon ng karamdaman na makapunta sa mga ospital, dadalhin po natin sa kanila ang serbisyo para sa kanilang, para sa kanil-, para meron silang healthcare kahit sa malalayo.
Meron din yan. Eh, yung, yung mga kababayan natin na malalapit nga, malapit nga sila sa ospital, isang pagsubok naman ang pambayad sa mga eksamen at sa laboratorio. Gaya, gaya ng naman po, kaya naman po, kwento ng isang estudyante sa naka, na nakarating po sa amin. Ang kanyang ina ay na-diagnose na merong ovarian cancer. Sa pamamagitan ng programang ito, ay matitignan sila ng doktor ng libre at hindi na kinakailangan pang bumiyahe ng malayo. Dahil sila na ang pinupuntahan. Yung Lab for All, sila, ang, sila na ang lumalapit. Bale yung clinic, imbis na sila pupunta sa clinic, yung clinic ang lumalapit po sa kanila. Kaya po, ang mga proyekto tulad nitong Lab for All ay isang napakalaking tulong para sa ating mga kababayan. Layunin nito ang makapaghatid ng maaasahang serbisyo medikal para sa lahat, lalong-lalo na sa mga pinaka-nangangailangan tulad ng ating mga senior citizen, ang may P W D, mga buntis, at may mga iniindang karamdaman. Mula sa simula ng proyektong ito, Mayo ng nakaraang taon, nakarating na po ito sa tatlumpu't limang lokasyon mula sa Luzon, Visayas hanggang pong Mindanao. Hindi lamang ito ang nagbibigay ng tulong medikal. Kasama na rin dito ang ilang pong pampublikang serbisyo gaya ng C H E D na handang umala, umalalay sa mga naghahanap ng scholarship. Nandito rin po ang N H A uh, at Pag-ibig na gagabay sa inyo mga pangangailangan tungkol sa pabahay. Ang L T O nandyan din para sa mga nangangailangan ng driver's license, marami pang ahensya at marami pang iba't ibang ahensya para uh, yung mga serbisyo ng gobyerno, hindi lamang ang serbisyong medikal, kung hindi ang iba't ibang serbisyo ng ahensya ng gobyerno ay inilalapit natin sa taong bayan. Hindi lang itong isang araw lamang. Sinusiguro namin na marami pang mga komunidad sa bawat syudad at probinsya ang mabibisita ng Lab for All. Kung saan mayroong Pilipinong nangangailangan, pagsusumikap, pagsusumikapan natin na inyong pamahalaan ay maabutan ng serbisyong ito. Sa panig naman po ng administrasyon, sa pangunguna ng Department of Health, patuloy po tayo sa pagpapatupad ng mga proyekto upang magkaroon ng Rural Health Unit, doktor, nurse, ambulansya, mobile health clinic, at iba pang mga kagamitan ang lahat ng lalawigan sa bansa, lalo na yung ating napag-usapan nga, yung mga GIDA. Para madaling maabot ang mga mamamayan, ang mga serbisyong pangkalusugan, inilunsad ng D O H ang bago urgent, bagong Urgent Care and Ambulatory Service Centers o tawag namin BUKAS. Ito ay nagbibigay ng preventive, diagnostic, curative primary care service sa iba't ibang parte ng ating bansa.
Mapupuna rin niyo po rito, kasama po natin uh, si G M uh, Mel Robles ng uh, P C S O. Dahil po may programa din at aming uh, isa pinapangako sa atin na mula ngayon, gagawin namin ang lahat, titiyakin namin na ang bawat bayan, bawat municipality, bawat L G U ay magkakaroon ng ambulansya. Hindi na po, hindi, hindi na po kagaya ng dati na makikiusap ka pa, lalapit ka pa kung kani-kanino, uh, at uh, kung medyo hindi kayo magka, mag, mag, magkaibigan, baka hindi makalusot yung request ninyo. Ngayon, hindi na po ganoon. Basta't kung sino po, basta't kung sino ang nangangailangan ng ambulansya, ay bibigyan na po natin. At uh, sabi niya, may, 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 mayaman itong P C S O, baka pwede pang gawin, bago po matapos ang termino ko, baka gawing dalawang ambulansya ang uh, bawat bayan at L G U. Nagtatayo rin po tayo ng specialty center sa bawat rehiyon ayon sa Public Republic Act number one one nine five nine o ang tinatawag na Regional Specialty Centers Act. Alam niyo po, nung ka-pandemya, ito po yung natutunan natin. Dahil nakita natin ang mga pasyente dinadala sa mga specialty center dito lamang sa Maynila, sa Children's Center, sa Kidney Center, sa Heart Center, mga specialty center. Eh, hindi naman talaga kaya, lalo na kung galing sa malayo. Kaya eh, gumawa kami ng programa ng D O H at sabi natin, eh, paano naman yung mga nasa malayo, yung malayo sa Maynila, o walang pambayad para makapunta sa Maynila, o kung naka-lockdown, kagaya ng pandemya. Kaya gumagawa kami ng programa at naglalagay tayo ng specialty center sa bawat lugar, bawat rehiyon, para naman hindi masyadong mahirap ang magpatingin yung mga may karamdaman. Kasabay po nito, nagpapamahagi rin tayo ng mga mobile primary care facility sa tulong ng mga lokal na pamahalaan. Layo naming bigyan lahat ng probinsya at syudad sa Metro Manila, yan na nga, yung mobile P C F. Gayunpaman, mas marami po tayong magagawa kung tayo ay sama-sama. Kaya nais ko ring ipahayag ang aking taus-pusong pasasalamat sa ating mga kaibigan at kaagapay mula sa pribadong sektor, gaya ng Metrobank Foundation, ang Toyota Foundation. Maraming salamat sa tulong ninyo. Sila po ang namahagi at nag-donate ng tatlong mobile van na may kumpletong pasilidad, kasama ang top-of-the-line X-ray at ultrasound machine, portable urine analyzer, glucose and cholesterol monitor, at ilang pang kagamitang medikal na ipapamahagi natin sa mga lokal na pamahalaan ng Pasig, Tacloban, Santa Catalina, sa Ilocos Sur ngayong araw na ito.
Hindi din po magiging matagumpay ang Lab for All sa ating mga kababayan kung wala ang suporta ng ating mga lokal na pamahalaan at higit sa lahat ng bawat mamamayang Pilipino. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagkakaisa. Kaya po, hinihikayat ko kayong lahat. Alagaan natin ang ating mga sarili. Samantalahin po natin ang mga proyektong tulad nito at ang mga serbisyo sa mga health center upang masubaybayan natin ang ating kalusugan. Tandaan po natin, ang pinakamatibay na yaman ay hindi ang laman ng ating bulsa, kundi ang tibay ng ating pangangatawan, ang sigla ng ating pag-iisip, ang pagiging malusog, ang ating puso. Bago rin po tayo matapos, gusto ko lang ulitin na kailangan natin pasalamatan, pasalamatan ang ating First Lady sa kanyang ginagawa. Halatang halata niyo po, hindi po politiko dahil hindi masyadong pinag-uusapan itong napakagandang programa na ito. Eh, kung politiko ang nagpatakbo nito, eh, siguro katakot-takot na publicity na yung lumalabas, lalong-lalo na ngayong panahon ng eleksyon. Ngunit, ang First Lady po, eh, hindi, hindi po yun ang iniisip. Iniisip lang niya kung paano makatulong at napakalaking tulong itong ginawa niyang project ng Lab for All. Maraming salamat sa tulong mo rito sa pagsulong ng ating healthcare system. Napakapalad ko rin na napangasawa ko ay hangad din ang pagtulong sa kapwa at sa bansa. Talaga kayo, masyado kayong mga, mga Pinoy masyadong romantic. Gayon pa, kaya po, ako'y nagpapasalamat sa lahat po ng na-involve. Dahil hindi po nangyayari ito kung uh, hindi po nagsasama-sama. Ang, uh, ang approach po namin sa pamahalaan, ang, sa serbisyo pa publiko, ay ang aming tinatawag na, ang aming tinatawag na all of government, all of the nation. Ibig sabihin, lahat ng ahensya ng pamahalaan, pagka may proyekto, pagka may programa, kapag may maisip, may makita kami na kailangan gawin, hindi lamang ibinibigay sa isang departamento, hindi binibigay lamang sa isang ahensya. Kung hindi, isinasama po natin lahat ng mga departamento na makatulong. Yan po, that's why, that, kaya po yan ang tawag natin dyan. Uh, the, the all of government approach, ang aking tawag. Kaya nandito po ang D I L G Secretary, dahil po, lahat po ito, kahit na anong magandang aming naiisip sa national government, well, hindi po mangyayari ito, hindi po tayo nagkita-kita rito kung hindi tayo tinulungan ng ating L G U, ng ating mga local government position, kaya nangungunahan na ng ating butihing mayor.
Kaya tayo nagpapasalamat ako sa inyo lahat. Ipagpatuloy po natin ito. Nakita naman po ninyo kung gaano kaganda, ang, ang, ang gaano kalaki, kung gaano karami ang tulong na maibibigay natin kapag tayo-tayo ay laging magka, magkapit-bisig at lagi nating iniisip ang kabutihan ng ating mga kababayan at ang ating minamahal na Pilipinas. Mabuhay ang sambayanang Pilipino! Mabuhay po ang bagong Pilipinas!
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. One, two, three. Okay. At isa naman po, naka-heart sign. Naka-heart sign po tayong lahat. Heart po. Sama-sama po tayo. Alright. One, two, three.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong, na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Gawin ang pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Panahon na ng pagbabago, tangkilikin natin ang sariling atin. At walang na ugali, kaysa sa iba sa atin ang lahi. Panahon na ng pagbabago at manguna sa kahit anong larangan. Ang tagumpay ay karangalan, alay o ihandog natin sa bayan.
Ilang ulit ng Napatunayan ng Pilipino ang husay at lakas, kagandahan
Oh, good morning. Yeah, well, you've all been, oh, pinawisan ako. You've all been, you've all seen the Lab for All. This is the first chance I got to uh, join the First Lady. So I took the chance and I'm so happy that I did kasi ang ganda talaga ng programa na ito. As uh, I think all of you have been, uh, who have been following it, uh, uh, know, uh, this is one of the uh, responses to the lessons learned during the pandemic that we need better healthcare. Okay?
Sir, any directive, sir, uh, with regard to the eruption of Taal Volcano?
Well, we, okay, let me do this here. We have S O Ps in place. We have standard procedures. Everybody, when the, uh, the volcano erupts or the storm comes or uh, magkalindol or whatever, uh, they know what to do. <laughs> Uh, the, what, what, I, what we have to do is to monitor the situation and continue to see where are the areas, kasi it's not, not every situation is the same. So how do we adjust? Where are the areas that need uh, special attention? Where are the areas that, uh, uh, that are okay? So yun ang ginagawa namin ngayon. But again, that's part of the S O P. Uh, you know, the people that we have there know what to do. That's why I put them <laughs> there. Uh, so, you know, we, we, we just monitor the situation and as soon as possible, basta makapasok. Well, the, the, as, basta makapasok. Right now, PHIVOLCS is saying, wag muna natin alalahanin masyado. But I'm sure they will play it safe. Pagka kailangan, we will have to move people out of the danger area like we always do. So that's what we are monitoring now. Yeah. All right.